Gamit ang matalas na pangil nito at isang Avenger Gatling gun, ang Super A ten Thunderbolt two Warthog ay ang pinakamatagumpay na close air support fighter ng Estados Unidos, at ngayon ay bumalik na ito, mas mahusay at mas malakas kaysa dati. Ngunit tila ang unang manlalaban na makakalaban nito ay hindi nagmula sa Chinese o Russian, kundi isang kapwa Amerikano na sinusubukang nakawin ang trabaho nito, particular ang F thirty-five Lightning two. At kaya sa video na ito, tinitingnan namin ng detalyado kung bakit at paano ang dalawang manlalaban na dapat ay nasa parehong koponan ay naghahanap upang maghiwalay sa isa't isa. Ang A ten Thunderbolt two versus ang F thirty-five Lightning two, isang clash of eras. Ang debate sa pagitan ng A ten Thunderbolt two, magiliw na binansagan na Warthog, at ang F thirty-five Lightning two ay isa sa pinakamainit at pinakamatagal na kontrobersya sa aviation ng militar ng U S. Ito ay hindi lamang isang paligsahan ng sasakyang panghimpapawid, ngunit isang simbolikong pakikibaka sa pagitan ng dalawang pangunahing magkaibang pananaw ng air power. Sa isang gilid ay ang A ten, isang masungit, mabagal, malapit na air support machine na binuo noong nineteen seventies upang magligtas ng mga buhay sa lupa. Sa kabilang banda ay ang F thirty-five, isang makinis, palihim, ikalimang henerasyong multi-role fighter na idinisenyo upang dominahin ang pinagtatalunang kalangitan sa mga larangan ng digmaan noong ika twenty-one siglo. Pumasok ang Flashpoint twenty fourteen nang ang U S Air Force, sa ilalim ng lumalagong mga hadlang sa badyet at isang nagbabagong focus patungo sa mga high-tech na kalaban na kapantay, ay nagsabi sa Kongreso na ang minamahal na A ten ay umabot na sa dulo ng pagiging kapaki-pakinabang nito. Sa pananaw ng Air Force, naging Warthog hindi mabubuhay sa mga modernong larangan ng digmaan, kung saan ang mga siksik na network ng pagtatanggol sa himpapawid, mga misil na ginagabayan ng radar, at lalong sopistikadong mga manlalaban ng kaaway ay ginawa ang pag-asam ng isang mabagal, mababang lumilipad na sasakyang panghimpapawid na lubhang mahina upang palayain ang mga mapagkukunan. Iminungkahi ng Air Force na ihinto ang A ten fleet at i-redirect ang lakas tao at isang tinantyang four dollar two billion tungo sa pagpapanatili at pagpapalawak ng programang F thirty-five Lightning two, ang koronang hiyas ng susunod na henerasyong diskarte sa air power ng Amerika. Ngunit hindi kumbinsido ang Kongreso. Ang legislative body ay napuno ng mga veterano na sila mismo ang nagpalipad ng A ten o nailigtas nito sa labanan. Para sa kanila, ang Warthog ay hindi lamang isang eroplano, ito ay isang lifeline. Ang sikat na thirty millimeter G U eight A Avenger cannon nito, na may kakayahang magpira-piraso ng mga armored vehicle sa loob ng ilang segundo, at ang reputation nito sa pag-absorb ng napakalaking pinsala at pag-uuwi pa rin ng mga piloto nito ay nagkamit ito ng halos mythical status sa mga ground forces. Para sa mga sundalo at Marines na napin down sa pamamagitan ng apoy ng kaaway, ang natatanging dagundong ng kanyon ng A ten ay hindi lamang firepower. Ito ay katiyakan na sila ay mabubuhay upang labanan sa ibang araw.
Nahaharap sa kanilang nakita bilang napaaga na pagtanggal sa isang napatunayang tagapagligtas, ang Kongreso ay nagtulak ng husto. Ang kanilang katapatan sa A ten ay nagsimula ng husto at hiniling nila sa Air Force na patunayan na ang F thirty-five, isang sasakyang panghimpapawid na na-optimize para sa stealth, long-range strike, at advanced air-to-air combat, ay maaaring tunay na palitan ang natatanging close air support C A S na papel ng Warthog. Ngunit ang Kongreso ay nagdagdag ng isang twist: ang Air Force ay hindi maaring ihambing ang tumatandang A ten fleet sa kasalukuyang estado nito sa cutting-edge F thirty-five. Sa halip, inutusan ng mga mambabatas ang Air Force na mag-upgrade ang A ten sa pinakamainam na magagawa nito, tinitiyak na ang anumang competition sa pagitan ng dalawang platform ay magiging patas. Lumikha ito ng isang kamanghamanghang kabalintunaan. Sa isang banda, determinado ang Air Force na iretiro ang A ten, i-redirect ang pagpopondo nito at itulak ang F thirty-five bilang universal na solusyon. Sa kabilang banda, epektibong pinilit ng Kongreso ang serbisyo upang gawing mas mahusay ang Warthog kaysa sa mga nakaraang taon. Bumuhos ang mga pag-upgrade, mga bagong pakpak, modern avionics, mga pagpapahusay sa digital cockpit, mga advanced na pod sa pag-target, at mga pagpapahusay sa istruktura na nagpahaba ng buhay ng serbisyo ng A ten hanggang sa twenty thirties. Sa esensya, sa pamamagitan ng pagsubok na i-phase out ang A ten, ang Air Force ay hindi sinasadyang nag-trigger ng modernization nito. Ang mas malalim na tanong, gayunpaman, ay estratehiko. Maaari bang talagang palitan ng ikalimang henerasyong stealth fighter ang A ten sa papel ng malapit na suporta sa hangin tulad ng F thirty-five? Nagtalo ang Air Force na ang kalikasan ng digmaan ay nagbabago. Sa isang peer-to-peer na labanan laban sa Russia o China, ang mabagal na mga misyon ng K S sa pinagtatalunang airspace ay magiging pagpapakamatay. Sa halip, ang mga precision-guided munitions na inilunsad mula sa mga stealth fighter na ligtas na tumatakbo sa labas ng mga air defense ng kaaway ang magiging bagong pamantayan. Sa pangitaing ito, ang F thirty-five ay maaaring maghatid ng malapit na suporta F. Gayunpaman, iba ang nakita ng mga kritiko. Ang malapit na suporta sa hangin ay hindi lamang tungkol sa pagbagsak ng mga bomba, ito ay tungkol sa paglipad ng mababa. Nakikita ang larangan ng digmaan gamit ang mga mata ng tao at mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga tropa sa ilalim ng apoy. Ang A ten ay idinisenyo upang mag-orbit sa itaas ng mga sundalo, sumipsip ng parusa, at gumawa ng paulit-ulit na pagtakbo ng baril sa loob ng isang bato ng magkakaibigang puwersa. Gaano man kasulong ang F thirty-five, nangatuwiran ang mga may pag-aalinlangan na hinding-hindi nito matutularan ang kakayahan ng Warthog na maglibot-libot sa isang larangan ng digmaan ng maraming oras, magkibit-balikat sa mga tama mula sa maliliit na armas at maging sa mga sandata sa ibabaw sa hangin, at maghatid ng pinpoint na putok ng kanyon sa kaguluhan ng malapit na labanan.
Ang lumabas ay hindi lamang isang debate tungkol sa sasakyang panghimpapawid kundi tungkol sa doktrina. Dapat bang unahin ng militar ng U S ang high-tech, stealth-enabled na survivability, o dapat ba itong panatilihin ang mga legacy na platform na na-optimize para sa mga particular na tungkulin tulad ng S A S? Para sa Air Force, ang F thirty-five ay kumakatawan sa flexibility at future-proofing, isang solong airframe na maaring palitan ang maraming mas lumang sasakyang panghimpapawid. Para sa marami sa Kongreso at Army, gayunpaman, ang pagretiro sa A ten ay nangangahulugan ng pag-abandona sa isang napatunayang kakayahan sa pakikipagdigma na nagligtas ng libu-libong buhay sa mga dekada ng labanan. Sa ngayon, ang debate ay nananatiling hindi nalutas. Ang Air Force ay patuloy na nakipagtalo para sa pagreretiro ng A ten, ngunit ang paglaban sa politika ay nagpapanatili nitong buhay. Kabalintunan, maaring lumampas ang Warthog sa ilan sa mga pagpapalagay na ginamit upang bigyang katwiran ang pagpapalit nito. Sa pagtaas ng drone warfare, pagbabalik ng malakihang conventional na pagbabanta at pagpapatuloy ng mga asymmetric conflict, ang natatanging skill set ng A ten ay patuloy na nakakahanap ng kaugnayan. Samantala, ang F thirty-five, bagamat napakalaki ng kakayahan, ay nahaharap sa pagpuna para sa mga overruns sa gastos, mga hamon sa pagpapanatili, at mga tanong tungkol sa kung ito ay tunay na magaling sa C A S sa paraang mayroon ang Warthog sa halos kalahating siglo. Sa huli, ang kontrobersya ng A ten versus F thirty-five ay nagha-highlight ng mas malalim na katotohanan tungkol sa inobasyon ng militar. Hindi palaging ginagawa ng bagong teknolohiya na hindi na ginagamit ang mga lumang tool. Minsan, ang larangan ng digmaan ay nangangailangan ng matibay na pagiging maaasahan at espesyal na disenyo kaysa sa stealth at mga sensor. At habang ang F thirty-five ay maaring mangibabaw sa kalangitan sa mga darating na dekada, ang Warthog ay nananatiling isang paalala na ang pagiging epektibo sa labanan ay nasusukat hindi lamang sa mga makabagong detalye kundi sa tiwala ng mga tropang umaasa sa iyo kapag ang lahat ay nasa linya. At ginawa iyon ng Air Force. Pinakain ang Warthog ng napakaraming mga upgrade na kailangan nilang idagdag sa iba't ibang suite sa iba't ibang oras. Simula sa Suite eight. Ang Suite eight ay may kasamang V twelve Lightweight Airborne Recovery Systems na nagpapahintulot sa mga piloto ng A ten na makipag-usap ng mas epektibo sa mga tauhan sa lupa, tulad ng mga para-rescue na lalaki at mga piloto na ang mga eroplano ay binaril. Sa ganitong sistema na isinama sa Central Interface Control Unit ng Warthog, ang jet ay maaari na ngayong magsagawa ng mas malapit na suporta sa hangin at magbigay ng mas aktibong tulong sa Combat Search and Rescue, C S R, mga mission. At para sa mas mahusay na survivability sa mga larangan ng digmaan ngayon, ang Warthog ay itinuro sa pag-install ng mga mas mahabang standoff na armas na nagkansela ng pangangailangan para sa mga A ten na lumipad sa harap ng panganib bago kumuha ng shot, isang pangangailangan na maaring nakamamatay para sa Warthog dahil wala itong super maneuverability upang makatakas sa apoy ng kaaway kapag nakita sa hindi magiliw na airspace.
Kaya't ang mga bagong sandata nito ay magkakaroon ng papel sa pagpapatunay ng super maneuverability bilang isang hindi kinakailangang luho bilang karagdagan sa mga na-update na taktika. Kabilang sa ilan sa mga taktika na ito ang paggamit ng modernong night vision goggles ng Warthog upang patuloy na mangibabaw sa larangan ng digmaan sa gabi at sa katamtaman o mababang altitude at nakakaakit na mga target na pandagat na may A G R twenty Advanced Precision Kill Weapon Systems, mga rocket na naglo-load ng apat na beses na mas mabilis kaysa sa nauna sa kanila, ang isang putok ng isang pangwakas na touch mula sa Suite eight, isang situational awareness pad sa operational flight program nito. Nagbibigay din ito sa Joint Terminal Attack Controllers, J TACs, na iulat ang kanilang mga posisyon sa digital na paraan na isang makabuluhang hakbang mula sa pag-atas sa mga piloto na hanapin sila sa lupa kung saan madali silang makamuflag ng alikabok. At sa mas tiyak na pagtugon sa mga error sa camouflaging o pag-target, nagagawa na ngayon ng Warthog na patunayan ang mga target upang maiwasan ang aksidenteng pagpuntirya sa mga kaibigang may inertially aided na mga bala sa kainitan ng sandali, na talagang bawat sandali sa isang larangan ng digmaan. At sa larangan ng digmaan, ang Warthog ay maaari na ngayong makipag-ugnayan sa maramihang mga target hanggang anim sa isang pagkakataon na may precision-guided munitions ng sabay-sabay at sa pagpindot ng isang pindutan. Ang mga precision-guided munition na ito ay iba-iba rin, mula sa five hundred pound class na G B U thirty-eight explosives hanggang two thousand pound class G B U thirty-one Joint Direct Attack Munition na itatakda para sa isang paputok na paglalakbay salamat sa pinpoint accuracy capabilities na pinahusay pa ng bagong high-tech na optical back na helmet na kilala bilang High-Breast Eye na mga helmet na High-Breast Eye. Ang mga helmet na ito ay may kasamang nakamount na paningin na mas tumpak na tumutugon sa mga paggalaw na pinangungunahan ng piloto, isang feature na give the pilot less work to do na sinasama sa iba pang mga bagong upgrade upang mapahusay ang kakayahan ng Warthog na gumana mula sa mga mahigpit na kapaligiran na may kaunti hanggang walang suporta. Ngunit tila, lahat ng mga pag-upgrade ay maganda kapag isinalaysay at oras na para sa ilang tunay na action. Ilang uri ng competition na nakikita ang A ten at F thirty-five na nakikipaglaban sa jet-to-jet upang matukoy kung alin ang karapat-dapat na puntahan ng Air Force para sa close air support mission. At kaya hiniling ng Kongreso ang isang fly-off na isang face-off, ngunit para sa mga bagay na lumilipad. At habang ang mga fly-off ay karaniwang mga debate settlers, ang isang ito ay malayo dito dahil may mga pag-uusap tungkol sa Air Force na nag-set up nito sa mga paraan na pinapabora ng F thirty-five kaysa sa A ten. At hindi rin nakatulong na ang fly-off ay talagang nababalot ng kasing lihim na sikreto ni Mister Krabs. Sa kalaunan, ang fly-off ay nauwi sa hindi gaanong timbang at iniwan ang lahat upang magtanong muli sa mga spec. Alin ang mainam dahil ang mga pagtutukoy ay hindi nagsisinungaling. At ang isang kilalang spec ng F thirty-five ay nasalamat sa napakakinis nitong mga linya na nakakatulong sa pag-cut sa hangin ng madali at sa high-tech na gadgetry nito, mahihirapan lang ang manlalaban na subukang lumipad o maglalagi ng kasing baba at mabagal gaya ng ginagawa ng A ten sa close air support missions.
Sa katunayan, ang A ten ay napakahaba at lumilipad ng napakababa. Kung minsan ay nilagyan ito ng titanium bathtub belly upang masipsip ang hindi maiwasang apoy sa lupa na matatanggap nito mula sa mga tropa sa lupa na napakalapit sa jet. Maaari itong mailarawan na nakasuot ito bilang isang sombrero. Gayunpaman, sa kabila ng domination ng Warthog sa departamentong ito, mas interesado ang Air Force na itugma ang F thirty-five hanggang sa bilis kaysa unahin ang Warthog. Gayunpaman, sa depensa ng Air Force, ang makabuluhang pamumuhunan sa halagang four hundred billion ay napunta sa pagbuo ng F thirty-five na ginagawa itong pinakamahal na programa ng armas ng Pentagon hanggang sa kasalukuyan. Kaya't makatuwiran na nais ng Air Force na gamitin ito ng husto upang maging kanilang lahat mula sa kanilang top-of-the-line na manlalaban hanggang sa butler na sumasagot sa pinto. At habang ang argumentong ito ay tumitimbang pabor sa F thirty-five, ang pinakamalaking pag-upgrade ng A ten, ang Suite ten, ay darating at ito lang ang iniutos ng doktor. Sa pag-install ng Suite ten upgrades, ang bagong Super A ten ay inihayag na may ganap na integration ng A G R twenty A P K B U S weapons, G B U thirty-one J D A M guidance kit na nagko-convert ng mga hindi ginagabayan na bomba sa all-weather precision-guided munitions, at small diameter bombs na may advanced multi-target engagement capability na makikita ang eighteen iba't ibang uri ng armas na makikita ang Warthog ng magkakaibang uri ng mga armas sabay-sabay at may mas mataas na katumpakan, masyadong. Salamat sa patnubay ng J D M at isang bagong synthetic aperture radar pod na magtutulak sa Warthog na parang sniper habang lumilipad ito sa himpapawid gamit ang mga bagong pakpak na ibinigay ng Boeing pagkatapos mapondohan ng napakagandang one dollar. one billion para makapaghatid ng one hundred seventy-three set ng mga bagong pakpak, mga pakpak na tatagal ng hanggang ten thousand na oras ng paglipad nang hindi nangangailangan ng isang depot. Pagkatapos ay isang karagdagang proyekto na kilala bilang A ten Thunderbolt Advanced Wing Continuation Kit o ATAK para sa maikli, ay inilunsad upang magbigay ng karagdagang one hundred twelve set ng mga pakpak. At ang susunod sa walang katapusang listahan ng mga upgrade para sa Warthog ay isang link ng data na nagbibigay daan sa pagbabahagi ng information ng pagbabanta sa pagitan ng mga A ten na nagre-resulta sa pagtaas ng spatial, larangan ng digmaan, at situational na kamalayan, na lahat ay mahalagang sangkap para sa survivability at sa gayon ay tinutugunan ang mga takot sa survivability ng Air Force tungkol sa Warthog. Ito ay malamang na magpapatibay sa posisyon ng Warthog sa mga harapang linya bilang isang malapit na air support aircraft. Mag-isa man o magkatabi sa kapwa nito kababayan, ang F thirty-five. Kaya't sa Thunder at Lightning pabalik sa parehong koponan, ang Air Force ay masigasig na magkasya sa Warthog ng mas maraming fifth generation tech hanggat maaari dahil ang F thirty-five ay, pagkatapos ng lahat, isang fifth generation fighter. At kaya walang tigil ang mga pagsubok sa Eglin Air Force Base sa Florida para sa isang hanay ng mga upgrade na kilala sana bilang Suite eleven.
Suite eleven, paghinga ng digital na buhay sa Warthog. Ang A ten Thunderbolt two ay palaging isang makina ng mga contradiction. Sa isang banda, ito ay brutal na epektibo, na dinisenyo sa paligid ng isang thirty millimeter na kanyon na napakalakas na ang eroplano mismo ay halos tila isang nahuling pag-iisip. Sa kabilang banda, ito ay lipas na, isang relic ng Cold War, na puno ng mga avionics na hindi magmumukhang wala sa lugar sa isang museo noong nineteen eighties. Ngunit kasama Suite eleven, ang Warthog ay tumatanggap ng isang kinakailangang pagbubuhos ng teknolohiya ng ika twenty-one siglo. Ang upgrade package na ito ay hindi lamang tungkol sa mga bagong screen o radyo. Ito ay kumakatawan sa isang pangunahing pagbabago sa kung paano ang A ten ay umaangkop sa modernong larangan ng digmaan na tinitiyak na maaari itong manatiling may kaugnayan sa isang panahon na pinangungunahan ng mga stealth fighter, drone, at electronic warfare. Nasa gitna ng Suite eleven ang pilosopiya ng maliksi na pag-unlad. Noong nakaraan, ang mga pag-upgrade ng sasakyang panghimpapawid ng militar ay sumunod sa mabagal, mahigpit na mga ikot. Ang isang block upgrade ay maaaring tumagal ng isang dekada mula sa konsepto hanggang sa paglulunsad kung saan madalas na luma na ang teknolohiya. Ngunit binabago ng mga agile development methodologies ang equation na iyon. Sa halip na maghintay ng mga taon para sa isang napakalaking pag-ayos, ang mas maliliit na umuulit na pag-update ay maaaring mailagay ng mabilis, masuri sa mga tunay na kondisyon sa mundo, at patuloy na mapabuti. Para sa isang platform tulad ng A ten, na dapat mabuhay sa isang kapaligirang puspos ng mga umuusbong na banta gaya ng G P S jamming, cyber intrusion, at advanced na radar, ang liksi na ito ay hindi lamang kapaki-pakinabang, ito ay mahalaga. Ang isa sa mga natatanging pagpapabuti sa ilalim ng Suite eleven ay ang pagpapakilala ng G P S na lumalaban sa jam. Sa panahon kung saan ang mga kalaban tulad ng Russia at China ay namumuhunan ng malaki sa pakikipagdigma sa elektroniko, hindi na maaring balewalain ang traditional na satellite navigation. Ang mission ng A ten, na kadalasang nangangailangan ng katumpakan ng mga strike sa malapit sa mga mapagkaibigang puwersa, ay hindi maaring magparaya sa mga error o pagkagambala sa G P S. Sa pamamagitan ng pagpapatigas ng mga navigation system nito laban sa jamming, tinitiyak ng Warthog na maaasahan pa rin nitong mahanap at sirain ang mga target kahit na sa mga electronic na kapaligiran na idinisenyo upang mabulag at malito. Ang parehong mahalaga ay ang pagdaragdag ng a three-dimensional na surround sound system. Sa unang sulyap, ito ay maaring mukhang isang luxury na mas angkop sa mga home theater kaysa sa mga combat cockpit, ngunit ang katotohanan ay iba. Ang kamalayan sa situation ay ang lifeblood ng kaligtasan ng buhay sa malapit na air support missions. Ang mga piloto ay madalas na nagpapatakbo ng mababa at mabagal sa loob ng saklaw ng anti-aircraft fire at dapat magproseso ng avalanche ng information ng sabay-sabay, mga papasok na banta, kahilingan ng ground troop, radio chatter, at data ng sensor. Ang isang three D audio system ay nagbibigay daan sa mga tunog na spatially separated. Isang missile warning ay maaring magmula sa kaliwang tainga, habang ang apurahang tawag ng ground commander ay nakaposisyon sa unahan. Nakakatulong ang spatial separation na ito na mabawasan ang cognitive overload na nagbibigay daan sa mga piloto na unahin at mas mabilis na mag-react sa kaguluhan ng labanan.
Ang isa pang mahalagang pag-upgrade ay ang sistema ng radyo R C two ten na nagpapahusay sa mga communication sa mga puwersang magkasanib at coalition. Ang isa sa mga kritisismo ng mas lumang A ten avionics ay ang mga ito ay lalong hindi tugma sa moderno, naka-encrypt, multi-band system na ginagamit ng iba pang mga serbisyo at kaalyado. Niresolba ng A R C two ten ang problemang ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng secure, jam-resistant, at flexible na communication sa malawak na hanay ng mga frequency. Tinitiyak nito na ang Warthog ay maaaring magpatuloy na maglingkod bilang isang pinagkakatiwalaang kasosyo, hindi. Ngunit marahil ang pinakanagbabagong pag-upgrade sa Suite eleven ay ang pagpapakilala ng eleven six Pulgada one ninety-two, Eng High Re, ito ay mo sa resolution ng kalidad ng sinehan. Binabago ng H D R S ang paraan kung paano ipinapakita ang pag-target ng pod footage. Nakikita na ng mga piloto ang malulutong, high-definition na imahe ng mga target, friendly, at mga feature ng terrain, nakapansin-pansing pinapahusay ang kanilang kakayahang makilala sa pagitan ng mga manlalaban at civilian, isang critical na salik sa close air support kung saan ang mga pagkakamali ay maaaring maging sakuna. Ang advanced makina ng digital na mapa lalong nagpapaganda si Upang ilagay ito sa pananaw, ang H D R S ay minarkahan ang pinakamahalagang modernization ng A ten cockpit mula noong conversion mula sa A ten A hanggang I K A. Ngunit ang kahalagahan ng Suite eleven ay higit pa sa hardware. Ito ay isang simbolikong declaration na ang Warthog, malayo sa pagiging isang lumang relic, ay maaari pa ring mag-evolve. Bagamat sinasabi ng mga kritiko na hindi makakaligtas ang A ten laban sa mga modernong air defense, ang Suite eleven ay nilagyan ito ng mga tool upang labanan ang mas matalinong, upang maiwasan ang mga banta, makipag-usap ng walang putol, at maghatid ng suporta ng mas tumpak. Ang mga pag-upgrade ay sumasalamin din sa paggigiit ng Kongreso na ang Air Force ay hindi lamang nagpapanatili ng A ten, ngunit nagbibigay ito ng isang patas na pagkakataon upang makipagkompetensya laban sa F thirty-five sa malapit hangin suportang mga pagsusuri. Mula sa isang madiskarteng pananaw, ang mga pagpapahusay na ito ay nagtataas ng mas malalim na mga katanungan. Kung ang isang sasakyang panghimpapawid na idinisenyo noong nineteen seventies ay maaring patuloy na i-upgrade upang matugunan ang mga modernong pamantayan, ano ang sinasabi nito tungkol sa balanse sa pagitan ng pagdidisenyo ng mga bagong sasakyang panghimpapawid kumpara sa paggawa ng makabago sa mga umiiral na? Ang patuloy na evolution ng A ten sa ilalim ng Suite eleven ay nagmumungkahi na ang masungit, dalubhasang mga platform ay may lugar pa rin sa mga salungatan sa hinaharap, basta't ang mga ito ay digitally end. Sa huli, ang Suite eleven ay hindi lamang isang listahan ng mga gadget o avionics tweaks. Ito ay isang pamumuhunan sa bono sa pagitan ng A ten at ng ground troops na umaasa dito. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga piloto ng mga tool na nagpapahusay sa kaligtasan, communication, at katumpakan, tinitiyak ng mga pag-upgrade na ito na kapag humingi ng tulong ang mga sundalo, makakasagot pa rin ang Warthog ng may parehong bangis at pagiging maaasahan na naging maalamat. At para sa mga piloto mismo, ang pagpasok sa isang sabungan na dating puno ng clunky, ilang dekada ng avionics at ngayon ay nakaharap sa isang high, At matagal nang naglilingkod ang Warthog bago pa noon. Ipinakilala noong nineteen seventies upang paghiwa-hiwalayin ang mga tangke ng Russia sa lupa, ang Warthog ay magdaragdag ng bonus ng galit sa Iraq upang maging ang pinaka-epektibong malapit na air support fighter mula sa U S. Isang kahusayan na nananatili hanggang sa araw na ito pagkatapos ng halos pimkwentang taon mula nung ipinakilala ito. Ang A ten Warthog ay isang matibay na paalala na ang isang manlalaban ay binuo upang lumaban hanggang sa hindi na ito makakalaban pa. Isang paalala na ang isang manlalaban ay palaging makakasabay sa mga oras kung uunahin, at isang paalala na dapat kang mag-subscribe sa channel na ito at bigyan ng like ang video na ito. At ibahagi ang iyong opinion sa section ng komento sa ibaba. Aling manlalaban ang pinag-ugatan mo, ang A ten or ang F thirty-five? Yun na lang muna. Salamat sa panunood.